Magandang araw, mga kapartner. So kausap natin ngayon dito sa tapat ng ICC Detention Center si Dai Harty ng The Hague, Netherlands. Ma'am, suportahan mo ba si Pastor Apollo C. Quiboloy sa Senado ngayong darating na eleksyon?
Actually, gusto ko sanang sabihin from Cebu, Davao, Cagayan de Oro, at saka sa Butuan at Surigao, Pastor Apollo Quiboloy po, vote straight din sa PDP Laban. Pero naka-focus kami din kay Pastor Apollo Quiboloy.
Ma'am, bakit suportahan niyo si Pastor Quiboloy sa Senado?
Hindi kasi marami sa amin ang mga taga-suporta talaga niya. Nakasuporta talaga kami kay Pastor talaga. So, sobrang saya din namin kasi kasama siya sa PDP Laban.
Oh.
So, vote straight din sa PDP Laban, pero focus kami kay Pastor Apollo Quiboloy po.
Oh, thank you, ma'am.
Thank you po. Thank you.
Yan po, mga kaibigan, si Dai Harty.